Yo! Masakit ulo mo, boy. Lakas ng hangover mo. Kasi nasyat puno ka na naman kahapon. Ito na ang kasagutan sa iyong pasakit na dinaramdam. Sinampalukang tupa, mutton and lamb tamarind soup.
Wow naman! Wow, wow, wow!
Ang sagot sa iyong shot pa more, hangover pa more. Pwedeng pwede ring ulam.
Wow!
Napakabisa.
Wow!
Sinampalukang tupa.
Wow naman!
Normally sa Pinas, karne ng kambing ang ginagamit dito. Kasi ang tupa ay hindi naman pangkaraniwan sa atin. But for the sake of this video, gagamit tayo ng tupa. You wanna know how it's done? Let me show you. Come on, let's get it on. This is how we do it. Rock and roll! Sa ating panimula, ito ang ating gagamitin. Gagamit tayo dito ng paa o biyas ng tupa. Gagamitin tayo dyan ng karne. Ito naman yung sa may shoulder part.
Wow, wow, wow! Wow naman!
Siyempre, kailangan natin dyan ng bawang, sibuyas at luya. Ganon din naman ang ating sariwang sampalok. Ito yung medyo hilaw at saka yung kanyang talbos. Kung mapapansin nyo, brown na yung ating talbos kasi nag-travel na siya ng nine hours from the Philippines. Gagamitin tayo dyan, siling haba, siling maanghang at tanglad.
Wow naman!
Ganon din naman sa ating patis, panimpla yan.
Wow!
Laglagan din natin yan ng ating black pepper powder. Ganon din naman sa ating salt.
Wow! Wow!
Gagamitin tayo dyan syempre ng cooking oil.
Wow naman!
Lagyan din natin yan ng beef cubes. Dito naman sa ating next step, turn out for what? Tut, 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 tut. Yung ating paa ng tupa, ating isasalab dito sa ating apoy. O isisilab sa ibang salita.
Wow!
O kaya naman sinusuplete.
Wow!
Sa ganitong pamamaraan, natatanggal natin yung mga maliliit na balahibo, yung hindi mga naahit o yung mga hindi kayang abutin ng kutsilyo na part.
Wow!
Yan yung may mga maliliit na balahibo. Siyempre gusto natin tanggalin yan mga papi para naman siyempre siguradong malinis ang ating kakainin. At sa ganito tong pamamaraan din, bali nag, nagbibigay tayo dito ng kakaibang uh, aroma dito sa ating pata ng tupa. Kasi medyo natutusta natin siya. So meron siyang parang burnt taste na hindi naman lasang sunog, charred effect, o kaya naman yung parang barbecue flavor na style, yung inihaw na style, ganun mga papi, magiging lasa niyan. So eto, okay na tayo dito mga papi. Basta natanggal na natin lahat ng balahibo. Then, next na tayo dito sa ating susunod na gagawin. Sa ating paglulutuan, maglagay lang tayo dyan ng mantika, painitin natin yan, and then pwede na natin italbog dyan ang ating luya. Inuna natin ang ating luya kasi mas gusto natin ito mapag-caramelize o mas mapagmantika ng una dahil kailangan natin ang essence at aroma nito dito sa ating gagawin na dish, yung karne ng tupa. Kasi alam mo naman yung karne ng tupa, medyo maanggo talaga yan. So next natin dyan ang ating bawang.
Wow! Wow!
Iginigisa lang natin yan mga papi, palabasin lang natin lahat ng kanilang mga oils, aroma.
Wow naman!
Panghuli, lagay na rin natin dyan ang ating sibuyas. Ganon din mga paps, hanggang sa mag-caramelize o maging translucent lang, okay na yan. All goods! Kaya naman, ilagay na natin ang isa sa ating main event. Ito ang ating mutton. E bali, ito yung shoulder part ng tupa. Papi, ano ba yung mutton? Yung mutton, papaliwanag natin maya-maya yan. Pakita lang natin ngayon kung paano natin iginigisa o sinasangkutsa.
Wow, wow, wow!
Tuloy lang tayo sa paghahalo mga papi. And then maya-maya lang po pwede na nating isama dyan yung ating uh, sinilaban na pata ng tupa. Ito yung lamb. Yung lamb kasi yan yung mas bata. Kumbaga pare-pareho silang uh, tupa o sheep meat. Ang tawag dyan sa mas bata is lamb. Ganon naman sa uh, mutton, ito naman yung uh, full-grown adult na sheep. Kaya yan ang magkaiba ang tawag sa kanila, pero generally speaking, karne sila ng tupa. Ngayon, lagyan lang natin yan, papi, ng patis.
Wow, wow, wow!
Tuloy lang tayo sa pagsasangkutsa. Takpan natin yan. Siguro maghintay tayo dyan mga at least five to ten minutes. Okay na tayo dyan sa ating pagsasangkutsa. Bali dito, napalabas lang natin yung mantika ng ating karne. All goods! At daanan lang natin yan, papi, ng halo para naman yung nasa ilalim na part, medyo pumantay katulad nung nasa ibabaw. Ayan, haluin lang natin yan mga papi. Sa Pilipinas, pwedeng pwede tayong gumamit ng kambing. Nagkataon lang na tupa yung ginamit natin. Siyempre, gusto rin nating makatikim ng medyo kakaiba, pero pwedeng pwede rin ang karne ng kambing. At this point, papi, pag okay na tayo sa pagsasangkutsa, maglagay na tayo dyan ng mainit na tubig. Bali, ang cooking time talaga ng pagpapakulo dito, one hour. Pero uh, pakuluan muna natin siya ng thirty minutes and then maglalagay na tayo doon ng ating mga pampalasa at iba pang sangkap. Takpan natin yan at magbalik tayo after thirty minutes.
Wow, wow, wow!
So eto na yan, after thirty minutes ng pagpapakulo, kung mapapansin mo, medyo na-reduce na yung kanyang sabaw.
Wow naman!
Mas nagtiken yung kanyang itsura at mas mukhang malinamnam na talaga ito.
Wow!
Kung hindi ito sasabawan mga papi, para sa akin okay na to, parang ginisa style.
Wow, wow, wow!
Pero at this point, maglalagay na tayo dyan ng ating mga sangkap. Ito, unahin natin dyan ang ating tanglad.
Wow!
Susunod ko dyan ang ating sampalok. Ito yung hilaw. Uh, ito yung maasim. Yung hinog, yun yung matamis. Kaya ito ang gagamitin natin na pang-asim, yung sampalok. At kung makita mo, nilagay ko lang siya sa ibabaw, dinagdagan ko ng tubig at pakuluin ulit natin yan ng mga twenty minutes.
Wow naman!
So makalipas nga ang twenty minutos, silipin natin yan. At sa oras na yon, sapat na yan para mapalabsa niya o mapalabas niya yung mga natural na juice ng ating sampalok at ng ating tanglad. Hanguin natin yan lahat mga papi. And then ito ang gagawin natin doon. Dagdagan natin yan ng sabaw mula dito sa ating karne. Mga ilang scoops lang okay na yan. Magkaroon lang ng konting sabaw. Then set aside lang natin yan. Timplahan natin yan muna ng ating Knorr. Plok! Plok! Beef cubes. Ganon din naman, taktakan na rin natin yan ng ating black pepper powder. Samahan na rin natin yan ng patis para magkaroon na tayo ng alat.
Wow, wow, wow! Wow naman!
Haluin lang natin yan mga papi. Sinet aside muna natin yung ating sampalok at tanglad. Pinapalamig lang natin yon mga papi. And then ang gagawin natin yon, palalabasin pa natin yung kanilang juice sa pamamagitan ng paglamas doon o kaya naman pagmash. Kukunin lang natin lahat ng uh, juices nila. And then yun yung ibabalik natin, which is eto na nga yan. Parang pait ng uh, baka pero yan yung ating sampalok. At mas pasarapin pa natin ang pagkakaasim ng ating sinampalukan. Sama na natin dyan ang ating dahon ng sampalok. Ganon din naman sa ating mga sili. Meron tayo dyan siling haba at siling labuyo. Mas masarap kasi itong sabaw na to kung medyo maanghang. Yung sampalok natin mga papi, galing nga siya ng Pinas at na-travel na siya, kaya gano'n na ang naging kanyang kulay. Pero yan, yung lasa niyan, all goods, nandyan pa rin mga papi. At tignan mo, timplahan mo lang ito mga papi nang naaayon sa panlasa mo. Kung gusto mo ng medyo mas maanghang pa, dagdag lang ng sili. Kung gusto mong medyo maalat pa, dagdag lang ng patis. Pero sa sampalok, all goods na tayo dyan.
Wow, wow, wow! Wow naman!
Linamnam ng sabaw galing sa karne ng tupa at fruity na asim galing naman sa sampalok.
Wow! Wow!
Tara mga papi, kakain na tayo! Are you ready mga papi?
One, two, three, four. PACHAM PAPI, yeah. PACHAM PAPI, yeah. PACHAM PAPI, yeah. PACHAM PAPI, wow, wow, wee, wow. PACHAM PAPI, yeah. PACHAM PAPI, yeah. PACHAM PAPI, yeah. PACHAM PAPI, wow, wow, wee, wow. PACHAM PAPI, yeah. PACHAM PAPI, yeah. PACHAM PAPI, yeah. PACHAM PAPI, wow, wow, wee, wow. PACHAM PAPI, yeah. PACHAM PAPI, yeah. PACHAM PAPI, yeah. PACHAM PAPI, wow, wow, wee, wow.
Yon! Ano sa inyo mga papi? All goods, di ba? Sigurado, tanggal ang hangover mo dito. At kung iuulam mo naman, siguraduhin mo na bagong kulo at isapaw mo sa lamig na kanin. Napakasarap! Tapos may sawsawang kang patis na may kalamansi at sili.
Wow, wow, wow!
Papi, konting lambing naman dyan. Kung nagustuhan mo naman ang ating video, subscribe ka na sa ating YouTube channel, PACHAM PAPI. I-like mo na rin ang ating video. Mag-leave ka na rin ng comment at i-share mo na rin sa friends and family.
Wow, wow,
Maraming salamat sa panunood. Ito nga pala ang inyong Pacham Papi. Kita-kita tayo hanggang sa muli. Paalam! Oh yeah! Yeah! Oh yeah!